Isipin mo ang isang tuyong disyerto, ang lupa'y bitak-bitak sa ilalim ng matinding sikat ng araw, matiising naghihintay sa ulan na magdadala ng panibagong buhay sa bawat butil ng buhangin. Sa pagninilay sa tanawing ito, mauunawaan nating kumikilos ang Diyos kahit sa pinakamalalupit na lugar. Inihahanda ang himalang darating sa tamang panahon, kahit tila babaog ang lahat. Kapag ang unos sa iyong kalooban ay tila sumasakop sa puso mo, alalahanin mong hindi man natin agad makita ang ulap, maaari na nating maramdaman ang patak ng kanyang providensya. Alam ng Diyos ang bawat luha mo, at handa siyang punasan ito ng walang hanggang habag. Ang panalangin ng himala ay tila isang parola na tumuturo paitaas, pinupunit ang dilim na nais lumamon sa ating mga araw at nagdadala ng pag-asa kung saan dati may takot lamang. Minamahal kong kapatid, kahit pa ang pag-aalinlangan ay bumubulong sa iyong mga tainga, tandaan mong ang tinig ng iyong pananampalataya ay umaabot sa puso ng Ama at gumigising sa kanyang habag na handang kumilos. Bawat taos-pusong panalangin ay tulay na nag-uugnay sa iyong kaluluwa at sa trono ng kaluwalhatian, at doon, ang imposible ay nagiging posible. Itaas mo ang iyong puso at hayaan mong ang mga salitang puno ng pananampalataya ay umabot sa langit, binubuksan ang daan para sa himalang haplos ng Panginoon. Damhin ang kapayapaang bumabalot sa iyong kaluluwa kapag isinuko mo ang sarili sa himalang paparating na. Magtiwala ng lubusan, sapagkat kailanmay hindi pumapalya ang Diyos sa pagtupad ng kanyang mga pangako. Bago pa man ito makita ng ating mga mata, ang kanyang katapatan ay bago tuwing umaga. Isalarawan mo ang isang binhi na nakabaon sa madilim na lupa, tahimik na dinidiligan ng ulan, palihim na sumisibol at biglang sumusungaw sa tamang sandali. Ganyan kumilos ang Diyos sa iyong buhay, maaaring hindi mo makita, pero tiyak ang kanyang pagkilos. Bawat himala ay umuusbong sa kanyang panahon, hindi sa atin. Bawat bulaklak ay namumukadkad lamang kapag tinamaan ng tamang sinag ng araw. Magtiwala sa perpektong iskedyul ng may lalang. Gaya ng ilog na malakas ang agos ngunit nagsimula sa maliliit na patak, ang kapangyarihan ng Diyos ay naitatayo sa bawat panalangin na mula sa pusong nagpapasakop. Ang patuloy na pananalangin ay tulad ng pag-akyat sa matarik na bundok. Sa bawat hakbang, lumalawak ang tanawin at unti-unting nahahayag ang tagumpay.
Kapag sumilip ang araw sa abot tanaw, inilalantad nito ang mga kulay na nakatago sa dilim ng madaling araw. Ganyan din inihahayag ng Diyos ang kagandahan ng kanyang pagkilos sa ating buhay. Ang pananampalataya ay hindi nakabase sa nakikita. Ito ay pagtitiwala sa kung anong totoo kahit sumisigaw ang pakiramdam ng kabaligtaran. Ito ang lakas ng loob na maniwala sa langit kahit lahat ay tila patungo sa lupa. Minamahal kong kapatid na babae, kahit pagod na ang puso mo sa paghihintay, huwag kalimutang ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa iyong panaghoy. Kinokolekta niya ang bawat buntong hininga at ginagawang dahilan ng tagumpay. Damhin mo ang mga kamay ng Diyos na bumabalot sa iyong kwento, hinuhubog ang bawat pagsubok upang maging patotoo ng kanyang kapangyarihan. Siya ang magpapalayok na patuloy na kumikilos kahit hindi mo pa naririnig ang huling putok. Gumagawa ang Diyos sa iyong kalooban gaya ng isang iskultor, maingat na tinatanggal ang humahadlang upang ipakita ang kagandahang nakatago sa hilaw na bato. Bawat haplos niya ay may layunin. Sa bawat buntong hiningang panalangin, may hiningang nagpapalakas ng pag-asa, parang balsamo na nagpapagaling ng malalalim na sugat at muling bumubuo ng mga pangarap. Magsilong ka sa lilim ng kataas-taasan at doon mo matatagpuan ang kapahingahan. Siya ang matatag na kanlungan kapag ang init ng pagsubok ay sinusubukang sunugin ang iyong pananampalataya. Huwag kang matakot na manalangin ng malakas. Ang tinig ng matuwid ay makapangyarihan at puno ng bunga. Kapag itinataas mo ang iyong kaluluwa sa panalangin, ang langit ay gumagalaw para sa iyo. Kapag ikaw ay nakikiisa sa mga kapatid sa panalangin, ang sama-samang daing ay nagiging pinalakas na lakas, at ang imposible ay nagiging tanong na lang ng panahon. Alalahanin mo, minamahal kong kapatid, ang Panginoon ang iyong kanlungan at kalakasan, laging handang tumulong sa oras ng kagipitan. Salmo forty-six one. Isipin mo ang isang sulo na nagniningas sa gitna ng madilim na lagusan. Ang liwanag nito ay pumuputol sa dilim na pilit sumusunod sa iyong mga hakbang. Ang sulo na ito ay ang iyong pananampalataya, handang liwanagan ang bawat sulok ng kaluluwa at ihayag ang daan patungo sa milagrosong presensya ng Diyos. Kahit kapag ang anino ng takot ay lumalapit, alalahanin mong bawat apoy ng pag-asa ay matatag, kahit sa harap ng malakas na hangin, lumilikha ng mga siwang ng panloob na kapayapaan. Ang Panginoon ang buhay na baga na kailanman, yi hindi namamatay. Pinapainit ang iyong puso sa mga sandaling tila nagyeyelo ka sa harap ng kawalang katiyakan. Ang panalangin ng himala ay isang taos-pusong pakikipag-usap, gaya ng apoy na dahan-dahang sumasayaw.
pinapalakas ng bawat salitang may pasasalamat at bawat buntong hiningang puno ng tiwala. Minamahal kong kapatid, huwag mong hayaang patayin ng pagdududa ang apoy na ito, sapagkat bawat salita mong may pananampalataya ay umaalingawngaw sa langit at hinahaplos ang puso ng Diyos. Ang iyong pananampalataya, kahit tila maliit, ay makapangyarihan kapag inialay ng taos puso. Itataas mo ang iyong tinig at buong lakas mong ihayag ang laman ng iyong puso, sapagkat ang parehong Diyos na lumikha ng mga bituin sa isang salita ay nakikinig sa iyong daing. Damhin mo ang kapangyarihan ng iyong sariling sigaw ng pananampalataya na yumanig sa mga tanikala ng pangarap mong tila nakakadena. Sa liwanag ng pag-asang ito, matatagpuan ng iyong kaluluwa ang lakas upang harapin ang mga bundok na di nakikita, na dating hadlang, ngayoy nagiging tulay upang maranasan ang haplos ng Diyos. Ang panalangin ng himala ay hindi nakabatay sa laki ng suliranin, kundi sa kadakilaan ng Diyos na yumuyuko upang makinig sa atin ng may pagmamahal. Sa katahimikan ng iyong Amen, nabubuksan ang langit. Kapag nagtitiwala ka ng walang takot, ito'y tila pagpapakawala sa isang ibon upang makalipad. Inihahandog ang mga pasanin sa may lalang, at sa halip ay tumatanggap ng pakpak ng kapayapaan. Ipinagdiriwang ng langit ang ganitong gawa ng pananampalataya. Damhin mo ang ihip ng biyaya na umiihip sa iyong kalooban, pinapalakas ang iyong pag-asa at tinatangay palayo ang abo ng panghihina. May panibagong buhay dito. Kahit sa tila katahimikan, tandaan mong bawat patak ng panalangin ay dumidilig sa mga ugat ng iyong pananampalataya, pinapatatag ito hanggang sa mamunga ang himala. Nakikita ng Diyos ang bawat patak. Mahilig ang Diyos na sorpresahin ang kanyang bayan, kumilos sa paraang hindi inaasahan, tulad ng tubig na biglang sumisibol sa disyerto. Magtiwala sa mga bagay na lampas sa iyong imahinasyon. Sa prosesong ito, matutuklasan mong ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi lugar kung saan inihahanda ng Diyos ang pinakadakilang pagpapakita ng kanyang pag-ibig. Siya'y kumikilos kahit hindi natin namamalayan. Minamahal kong kapatid na babae, panatilihing nagniningas ang apoy na ito, sapagkat ang liwanag ng Diyos ay kailanmay hindi pumapalya, kahit pa tila nananalo ang dilim, malapit na ang iyong tagumpay. Bawat tapat na panalangin ay nagsusulat ng walang hanggang kwento, kung saan ipinapakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan at ginagawang patotoo ang bawat luha.
Ang kwento mo ay magiging inspirasyon ng iba. Huwag mong maliitin ang halaga ng pusong nagpapasakop, sapagkat sa ganitong pagsuko, nahahayag ang mga plano ng Diyos para sa pagbabalik at pagbabasbas, mga bagay na lampas sa iyong inaakala. Kadalasan doon siya labis na humahanga. Sa bawat hakbang ng pananampalataya, ikaw ay nakikiisa sa pagkilos ng Diyos. Nagtatayo ng mga tulay na nag-uugnay sa langit at sa iyong kasalukuyang realidad. Maglakad ng walang takot. Masdan mo ang himala bilang isang mahalagang binhi na itinanim sa matabang lupa ng panalangin, handang sumibol sa takdang oras na itinakda ng Panginoon. Maghintay ng may kumpiyansa. Panatilihin mong buhay ang iyong pag-asa kahit hindi ito ramdam ng iyong mga pandama, sapagkat ang Diyos ay kumikilos sa hindi nakikita upang ipahayag ang hindi masukat. Siya ay tapat. Kapag may dalawa o higit pang tinig na nagsasama sa panalangin, ang kapangyarihan ay dumodoble, nagiging sigaw na yumanig sa pintuan ng imposible. Makiisa sa amin, huwag kang matakot, sapagkat ipinangako ng Diyos na siya ay laging nasa iyong tabi at magbibigay sa inyo ng panibagong lakas. Isaiah forty-one ten. Kapag naramdaman mong dumadampi sa iyong kaluluwa ang malamig na hangin ng kawalan ng pag-asa, isiping ikaw ay nakasiksik sa tabi ng isang apoy sa isang tahanang puno ng init, kung saan pinapawi ng pag-ibig ng Diyos ang bawat takot at pinapalayas ang pag-iisa. Kahit ang pusong pagod ay nakakatagpo ng kapahingahan kapag nauupo sa paanan ng tagapagligtas at nagpapahinga sa ligtas na yakap ng banal na espiritu. Doon, tumatahimik ang bagyo sa loob at nagbibigay daan sa banayad na simoy ng banal na kaaliwan. Ang panalangin ng himala ay tila pugad sa itaas ng punong kahoy, ligtas, tahimik at pinangangalagaan ang bawat daing hanggang ang Panginoon ang magtakda ng tamang panahon para sa paglipad. Ito'y kanlungan kung saan ang imposible ay nagiging posible, sapagkat tumutugon ang Diyos ayon sa kanyang ganap na karunungan. Minamahal kong kapatid, hayaang ang iyong sarili ay lubos na sumuko sa Kanya. Nagtitiwalang ang parehong Diyos na bumuhay muli kay Lazaro ay hindi kailanman malilimot buhatin muli ang bumagsak. Ang iyong pananampalataya, kahit gaano kaliit, ay nakapagpapagalaw ng bundok kapag inilagay sa mga kamay ng makapangyarihan. Itaas mo muli ang iyong paningin at buong tapang mong ipahayag ang mga pangako ng Diyos sa iyong buhay, naniniwalang ikaw ay pinakinggan na kahit bago mo pa makita ang mga resulta. Naway ang bawat salita mo ay maging himno ng tagumpay na umaalingawngaw sa mga bulwagan ng langit. Sa init ng ganitong determinasyon, natatagpuan ng Panginoon ang isang pusong handa, handang tumanggap ng mga himalang nagpapabago at nagpapasariwa. Bawat hakbang ng pananampalataya ay nag-aapoy ng bagong sulyap ng pag-asa na nahahawa ang mga nasa paligid mo. Tandaan mong ang iyong panalangin ay umaalingawngaw sa kawalang hanggan, higit pa sa hangganan ng tao, at isinasagawa ang pagkilos ng langit pabor sa iyong layunin.
Nahahayag ang kadakilaan ng Diyos kapag itinataas natin ang ating mga kamay sa ganap na pagsuko. Isipin mo ang Panginoon na tinatanggap sa kanyang sarili ang bawat sakit, bawat lihim na pananabik, tulad ng isang magpapalayok na humuhubog ng obra maestra sa katahimikan ng kanyang banal na pagawaan. Ang sakit na inialay sa kanyang mga kamay ay nagiging sangkap ng himala. Kapag ang puso mo'y nanghihina, bumalik ka sa simula ng iyong lakbay panampalataya, alalahanin mo ang unang buntong hininga ng tiwala na nagtulak sa iyo patungo sa trono ng biyaya. Ang buntong hiningang iyon, ang pintuan na nag-uugnay ng iyong kahinaan sa di matitinag na kapangyarihan ng Diyos. Ang panalangin ng himala ay hindi nangangailangan ng matayog na kaalaman, kundi isang bukas at totoong puso na handang magsabi, "Mangyari ang iyong kalooban, Panginoon." Ang pagiging totoo at pananampalataya ang paboritong tugunan ng langit. Bawat luhang iniluha sa panalangin ay iniipon ng Panginoon, nagiging patotoo na pumupukaw sa mga puso at nagpapalakas sa komunidad ng pananampalataya. Huwag mong maliitin ang halaga ng iyong taos-pusong panalangin. At kahit tila mabagal ang orasan ng tao, ang oras ng Diyos ay perpekto, at bawat segundo ng paghihintay ay hinuhubog para sa masaganang pagpapala. Magtiwala ng walang pag-aalinlangan sa iskedyul ng langit. Minamahal kong kapatid na babae, alalahanin mong ang Ama ay kailanmay hindi nahuhuli sa pagtugon. Ginagawa niya ang lahat sa tamang panahon upang ang tagumpay mo ay maging ganap. Hindi kailanman nawawalan ng bunga ang pag-asa mo sa Kanya. Ang panalangin ng himala ay buhay at matiyaga, tulad ng ibong patuloy na umaawit kahit bago pa sumikat ang araw, naniniwalang ang liwanag ay tiyak na darating. Ang iyong pananampalataya ay musika sa pandinig ng may lalang. Isipin mong ikaw ay isang sisidlang putik sa mga kamay ng magpapalayok, handang tumanggap ng panibagong hininga ng buhay at layunin. Sa ganitong matalik na ugnayan, doon sumisibol ang himala. Huwag kang limitado sa nakikita. Abutin mo ang hindi nakikita sa pamamagitan ng pananalangin para sa iba. Pinakakawalan ang kapangyarihang kayang baguhin ang mga kalagayang lampas sa iyong pang-unawa. Bawat panalangin ay bukas na daan patungo sa trono ng hari. Kapag ang takot ay bumubulong ng pagkatalo, sagutin mo ito ng mga awit ng tagumpay. Ipahayag mong ang Diyos mo ay higit kaysa sa anumang pagsubok. Ang iyong awit ay nagiging sayaw ng langit para sa iyo. Ang pakikipagniig sa Diyos sa panalangin ay parang usapan ng matatalik na magkaibigan, kung saan ang lahat ng bantay ay ibinababa at ang tiwala ay umuusbong ng walang pagmamadali. Doon isinisilang ang panibagong pag-asa. Kahit nasa gitna ka ng lambak, ang panalangin ng himala ang magkasangga mong pakpak. Inaangat ang iyong espiritu patungo sa lugar ng kapahingahan at espiritual na seguridad.
Ang lumipad sa pananampalataya ay ang maranasan ang imposible. Ang lahat ng inyong hinihingi sa panalangin, maniwala kayong tinanggap na ninyo, at ito'y ipagkakaloob sa inyo. Marcos onse twenty-four. Ito ang katiyakang hatid ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos para sa iyo. Isinasara natin ang sandaling ito sa paalala. Ang pag-aaruga ng Diyos ay tila isang walang katapusang yakap, binabalot ang bawat detalye ng iyong buhay, kahit hindi natin agad makita ang kanyang mga kamay na kumikilos. Kung may hinipo sa iyong puso ngayon, ibahagi mo sa mga komento kung paano kumilos ang Diyos sa gitna ng iyong sakit. Ang iyong patotoo ay maaaring maging lakas ng loob ng isang kapatid na naghihintay rin ng himala. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya upang matanggap ang aming araw-araw na panalangin. Sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang alinmang paanyaya ng pananampalataya at pag-asa. Bukas, magkikita tayong muli sa isa na namang panalangin sa umaga. Hinihintay ka namin upang itaas natin ang ating mga puso sa Panginoon at maranasan ang makapangyarihang pagbabago mula sa kataas-taasan. Naway sumaiyo ang kapayapaan at biyaya ng Panginoon. Pinagpapala ang bawat hakbang mo sa landas ng buhay. Amen.